LeBron James posibleng makulong kasama ang dalawang kilalang personalidad. Ngunit bago natin talakayin ang isyung ito, pag-usapan muna natin ang tungkol sa dating Laker na si Dennis Schroeder. Sa isang trade, nakuha na nga ng Golden State Warriors ang guard ng Brooklyn Nets na si Schroeder. Kapalit niya ay si De'Anthony Melton at tatlong second round picks. Marami ang nagtataka kung bakit pumayag ang Brooklyn Nets sa ganitong palitan. Ang rason dito ay dahil si Melton ay nagtamo ng season-ending injury kaya hindi rin siya mapapakinabangan ngayong taon. Samantalang ang Warriors naman ay nakakuha ng isang scoring point guard na maingat sa paghawak ng bola at may maayos na depensa. Kung titingnan, parang lugi ang Brooklyn Nets sa trade na ito, pero hindi naman talaga. Expiring na kasi ang kontrata ni Schroeder. Kung hindi nila siya na-trade ngayong season, aalis na lang siya ng walang kapalit. Kaya malaking bagay na nakuha nila ang tatlong second round picks na magagamit nila sa kanilang pag-rebuild. Ang pagkuha kay De'Anthony Melton ay hindi ang pinakasentro ng kanilang interes, kundi ang mga draft picks na kasama sa trade. Ano ang inyong opinyon sa pagkuha ng Warriors kay Dennis Schroeder? Sa susunod na balita, habang nasa spotlight si LeBron James pagdating sa basketball, nadawit naman ang pangalan niya sa isang kontrobersiyang kinasasangkutan ng mga music icons na sina Jay-Z at Diddy. Ang dalawa ay nahaharap sa kasong sexual abuse na naging malaking usapin sa entertainment industry. Ang koneksyon ni LeBron sa dalawa ay nabigyang diin dahil madalas siyang nakikitang dumadalo sa mga party ni Diddy at Jay-Z. Dahil dito, lumutang ang mga katanungan ukol sa posisyon niya sa kontrobersyang ito. Lalo pang lumakas ang ingay ng isyung ito matapos magbigay ng matapang na komento ang U F C fighter na si Colby Covington. Ayon kay Covington, dapat daw makasama si LeBron sa kaso at managot kung mapapatunayang may kaugnayan siya sa nasabing kontrobersya. Dahil dito, lalong nalagay si LeBron sa alanganin. Sa kabila ng mga usapin, nananatiling tahimik si LeBron sa social media. Ang kanyang huling post sa Instagram ay noong Nobyembre pa na nagbigay daan sa higit pang spekulasyon. Marami ang naghihintay sa kanyang sagot sa isyung ito pati na rin sa kanyang pagbabalik sa laro. Ano ang masasabi niyo sa mga pangyayaring ito? Bahagi ang inyong mga opinyon sa comment section. Maraming salamat.